Good morning! Good morning, amigo, amiga. Eto, ang langka. Yan o. Yan, hinog na. Bukas ko na kunin itong langka. Yung hinog-hinog na talaga. Kasi ang hinog sa puno, matamis. Yan. Yan o. Ang laki. Nandito ako sa aking munting farm ngayon. Yan, parang parang madilim. Kasi na tayo sa ilalim ng puno ng mga kahoy at saka kawayan. Good morning, amigo, amiga. Eto ang langka. Hinog na. Hinog na ang langka. Malaki. Sobrang laki niya. Bye-bye, amigo, amiga. Bye-bye.